Sa pagbubukas ng taong panuruan 2025 to 2026, panibagong mga mukha na naman na may sari-sariling mga pangarap ang ating makakasalamuha sa Far Eastern University o FEU ngayong Tatak Tamaraw 2025. Magandang araw, Tamaraw! Ako si Kristan Puno, maghahatid ng responsableng pamamahayag at serbisyong publiko ng tapat at totoo. Ito ang AdvoFiles. Sa pagsalubong sa mga freshman, binalot muli ng hiyawan at musika ang Far Eastern University o FEU mula sa libo-libong umattend ng Welcome Fest 2025 ngayong ika-29 ng Agosto. Sa FEU, tradisyon na ang pagsasagawa ng Tatak Tamaraw, isang pagdiriwang na tumatagal ng isang linggo at itinatampok ang iba't ibang aktibidad katulad ng Tatakan Rites, Tam Challenge, Campus Tour at Welcome Fest Concert. Ngunit kumpara sa nakasanayang isang linggo bago ang opisyal na pasukan, ipinagpaliban ng pagdiriwang at inilipat ang ibang aktibidad kagaya na lamang ng Welcome Fest Concert na dapat ay gaganapin noong ika-8 ng Agosto. Ayon kay FEUCSO President Rizon Gonzalez, sa kabila ng pagkaantala ng nasabing pangyayari, ito ay ginamit nilang pagkakataon upang mas paghandaan pang mabuti ang iba't ibang aktibidad, lalo na ang concert.
Kaming FEUCSO, we took it as a way or we took it as an opportunity para mas lalo pang gandahan yung program flow, yung series of events natin for this year. Kasi ayun naman talaga lagi yung goal natin, to really make the students feel what they deserve in every event that we have. Nakapag-include po tayo ng isang advocacy on climate justice kasi dito talaga sa aming advocacy, umikot kung ano ba talaga yung tema ng ating concerts, events, and even yung TAM Challenge.
Aniya, ninais ng FEUCSO at ng mga Institute Student Council na maghatid ng mas masayang Welcome Fest Concert para sa mga bagong Tamaraw. Sa kabila rin ng aberyang ito, hindi nawala ang pagkasabik ng karamihan, lalong-lalo na ng mga freshman, hindi lamang dahil sa mga tagapagtanghal, kundi pati na rin sa kanilang mga makakasalamuha at mararanasan na siguradong babaunin nila hanggang sila'y makapagtapos. Isa si Jude sa mga freshman na inabangan ng Tatak Tamaraw. Ayon sa kanya, halos hindi na raw siya nakatulog dala ng nag-uumapaw na saya dahil noon pa man, pangarap na niyang makapag-aral sa FEU.
As an FEU freshman, sobrang excited ako and kasi ito yung Tatak Tamaraw talaga, nilulook forward ko siya ever since then. And this school or FEU or Far Eastern University, pangarap ko talaga siyang pasukan. And alam ko na itong Tatak Tamaraw 2025 eh, isa siya sa mga inaabangan yearly, especially ng mga freshmen.
Ganon din ang sentimiento ni Vivian na dream school ang FEU dahil para sa kanya, dito niya naramdaman na siya ay tanggap. Ganon na rin ang iba pang parte ng LGBT community kung kaya't sobra ang kaniyang naging pagkasabik para sa Welcome Fest concert.
I've seen in this university So much welcoming and inclusive policies that protects trans community, my community, and I believe FEU is really a dream of mine. Maganda talaga ang Tatak Tamaraw every year. Ito talaga yung something that really welcomes the and really ignites the Tamaraws.
Sinimulan ng mga homegrown talent na FEU Drummers, FEU Dance Company, FEU Drum and Bugle Corps, FEU Cheerleaders at FEU Cheering Squad ang programa. Ngunit sa kalagitnaan ng pagsisimula, ilan sa mga Tamaraw freshman ang nahilo at nangailangan ng medikal na atensyon dala ng pabago-bagong panahon at dami ng taong nag-abang sa concert. Sa kabila ng mga hindi inasahang pangyayari, nagpatuloy pa rin ang pagbibigay saya ang mga guest artist gaya nina soloist Jenzen Guino na kinanta ang kanyang mga awiting Rosas at Marupok. Sinundan naman siya ni singer-actress Jada na kilala sa kanyang kantang Action. Niyanig din ng bandang Chindetera ang audience sa kanilang punk o pop music. At hindi rin nabigo si Justin Vasquez sa pagpapakilig sa mga freshman. Nagpakitang gilas din ang drag race performer at Station Royal contestant na si Viñas Deluxe bago ang OPM band na Sugar Cane na bumihag sa puso ng mga Tamaraw sa kanilang madamdaming musika. Huli namang nagtanghal ang nagbabalik na bandang Muni Muni na umantig sa puso ng FEU community. Isa si Dalia sa mga freshman na tinapos ang konsyerto at para sa kanya, madadala niya ang alaalang ito hanggang sa siya'y makapagtapos.
For our experience, it was very fun and it is such a new experience for me and super daming tao, of course, and for sure madadala ko to until makagraduate kasi first time ko lang din to ma-experience.
Nagtapos ang Tatak Tamaraw sa kantang Clarity at fireworks display na sumisimbolo sa panibagong simula para sa mga estudyante. Ngayong naranasan na nila ang isa sa mga espesyal na bahagi ng pagiging Tamaraw, naway makita nila ang kani-kanilang mga layunin at maging makabuluhan ang kanilang mga taon dito sa unibersidad. Kaya sa mga Tamaraw freshman, padayon sa mga susunod na mga taon. Muli, ako si Kristan Puno para sa AdvoFiles.